So, ayun, ang ating, ah, application ay Simurelay. Sabi ko nga, lahat ng platform meron. And paano ba tayo mag-drawing ng ating, ah, sa atin pong ano, sa atin pong Simurelay na application? Ito ay, um, sa tingin ko intended para dun sa motor control. So, ang gagawin natin, na-drag drop lang natin yan. Yan, parang ganyan. Makikita natin yan dyan. Tapos, pwede natin siyang ikot-ikutin. So, rotate lang natin yung ano natin. Then, ang, ang ano natin, ang, ah, symbol na yan is yung source natin na three-phase na supply. Galing yan dun sa ating, um, yung atin pong, ah, gagamiting supply na electricity. So, itong ating application, pwede mong dito kunin sa drop-down menu na to. Meron niyang sources, others, coils, auxiliaries, switches, loads, contactors, protection, and motor. So, pagka sources yung tiningnan mo, makikita mo dito yung mga supply. So, gagawa tayo ng sample dito na drawing. Then, pwede natin siyang i-play o i-simulate. So, yung atin pong ito, meron tayong supply na three-phase. Kalimitan, mapapansin mo yung three-phase natin, line one, line two, line three. Kapag, um, makikita nyo sa symbols, minsan may nakalagay niya na R, S, N, T. Yun yung mga letters. Tapos pag nasa motor na siya, U, B, W. So, mamaya natin yun pag-usapan sa part muna nitong mga sources. So, meron tong positive, negative, ibig sabihin siya ay D C supply, ground, tapos neutral, line one, line two, line three, tapos yung P E, then yung atin pong, ah, parang yan yung nagsisilbing ano natin, ah, ground natin or earth natin, tapos ay yung ating three-phase na power supply or, or, or ano, line one, line two, line three, tapos meron pa dito minsan na neutral. Then, yun nga, ito ay from, ah, A C to D C, ganun din, A C to D C, tas generator, tapos ay battery. So, three-phase na generator, power supply, power supply. So, ganun lang yung laman ng sources. Pagdating naman natin sa others, yan yung mga parang connector. Then, auxiliaries, mapapansin nyo, uy, kilala ko yung mga symbols na yan ah. Ito yung parang normally open, ito yung normally closed, tapos ito yung, ah, contact na normally open, normally closed, ganun din, normally open, normally closed na merong tatlong connection.
Saan natin yan ginagamit? So, ginagamit natin yung mga yan sa control, ah, na circuit. Yung babalikan nyo yung aking mga ano, yung aking mga discussion before, meron yan tayong tinatawag na power circuit, meron tayong tinatawag na control circuit. So dito sa mga switches, kalimitan na makikita natin dyan, push button, normally open na push button, normally close na push button, tapos yung meron tayong switch na normally open, normally close, ganun din dito, tapos normally open, normally close, ganyan yung mga makikita natin dito. So ito ay push button na normally open. So, okay na sa switches. Sa loads naman, mapapansin mo, mga ano lang siya, light, o kaya blink light, uh, bell, ganyan. So, sa contactors, yan naman yung ikinakabit natin para dun sa as, uh, contactor natin ng ating, uh, three-phase motor. Yung ating sinasabing three-phase motor na contactor, yan yung magsisilbing connection nitong linya na to papunta dun sa mga motor natin. So, meron yung mga config configuration, atin yung pag-uusapan mamaya-maya. But for the meantime, uh, gagawa muna tayo ng sample circuit. Ito yung ating linya, lalagyan natin siya ng, uh, ng ano, ng mga switches o kaya naman mga auxiliaries mamaya. So this one, ito naman yung sa protection. Kung lalagyan natin siya ng ano, ng, ah, three-phase na supply, kailangan natin maglagay ng, um, circuit breaker. So dito, ang symbol, ang symbol talaga ng circuit breaker yung parang mga, parang mga ano, parang mga naka-letter C na baliktad. And itong ating ito naman, gagamitin natin siya as, ah, switch nung or isolator. So yan yung parang, um, parang circuit breaker natin. So pagtatapat-tapatin mo lang yan. Oops, mali yung ano ko, ginawa kong yun. So click mo lang yan, tapos delete. Tapos ito, tatapat mo dyan. So kapag, ah, tiningnan mo siya sa ano, sa, sa ating, sa ating symbol mamaya, ipapakita ko kung paano naman siya nakakonect dun sa isang actual na connection. So ito yung ating circuit ng para dun sa, ah, con-, ah, breaker. So circuit, circuit breaker siya. Then ang kasundo niyan o kasunod niyan is isang, um, ah, for the full voltage natin na ano na, na, ah, motor na three-phase, kailangan natin ng magnetic contactor. So si magnetic contactor naman, ganito naman yung itsura niya. So magnetic contactor ito.
Ay, mali yung, mali yung ano ko. Mali yung aking napindot. So, parang yun na nga yata yung circuit breaker. Ito circuit breaker na isa eh. Palitan natin. Gusto ko circuit breaker talagang tawag. Delete. So, ito yung circuit breaker natin. So, ang sunod natin na ilalagay is yung ating contactor. Ang contactor natin nandito. So, yung contactor natin ito, meron kang makikita na tagging K M one. So, kung gagamit kayo ng ano, nitong simulation software na to, at magfu-full voltage kayo, ito yung magiging itsura niya. Meron tayong linya, circuit breaker, magnetic contactor. Ang dulo niyan, kung ano naman, kung three leads lang, ganito yan. Magkakaroon tayo ng, um, motors dito sa huli. So, mamimili ka kung ito ba single phase ba o kaya naman three phase motor. So, ito munang three phase motor ang kunin natin. So, three phase motor. Pero kailangan natin ng protection dito, yung overload relay. Kung maaalala nyo dun sa discussion ng, ng ano, ng ibang mga subjects na, uy, kailangan kapag tumaas yung amperahe, mapuputol yung sig-, ah, ano niya, yung, yung kanyang power. Kasi bakit nga pa mapuputol yung power? Ah, yung load natin, may computation lamang siya na hanggang dun lang dapat, at kapag lumampas dun sa amperahe, ah, yun ay pwedeng makasira or kaya naman makasunog. So, ang gagawin natin, um, lalagyan natin siya ng overload relay. Ah, yan, thermal overload relay. Dito kasi, fuse yung meron. Meron ditong overload relay. Yan, parang fuse yung itsura niyan. Yan yung mga symbols. So, kapag ito ay, um, kung maaalala nyo yung aking discussion about relays, yung relay naman, ganito rin yung ano niya, yung capability niya, just like the, ah, magnetic contactor. So, lagyan natin siya ng, ito yung tinatawag natin na power circuit. Yan, itong, itong ano na to, itong buong circuit na to, lagyan natin siya ng control circuit. Sir, ano yung control circuit? So, gawa tayo ng supply muna. Sources. So, may line one tayo dyan. Rotate, rotate lang natin yan. Line two, rotate lang natin din ito. So, so yung line natin na yan, lagyan natin siya ng, ng ano, ng push button switch na normally close. Sige, gagawa muna ako ng si, ah, ng, ng ano, ng, ah, anuhin ko muna to.
Yung bubuuin ko muna to, then mamaya akin tong, ah, ipapakita sa inyo kung paano siya gamit, gawin. Or kaya naman ay paano siya, um, umandar. Sir, may line one, line two na dito, bakit hindi pa tayo dito kumuha? Pwede naman. Kaso nga lang magugulo yung, yung ano, yung forma ng schematic diagram natin. Pero, um, in, well, in fact, dito lang din yan galing sa mga linya na yan. Yung line one, line two na to, symbols na yan, same lang din na galing yan dito sa dalawa na yan. Uh, so, um, gawa tayo ng, uh, normally closed na push button. So, normally closed na push button, switch natin. Uh, worth, uh, dito sa ano natin, sa ating ito, ah, sige, gawin natin siyang pahiga kasi, ah, yung controls natin ay pag ganon. Tapos, dito siya sa kabila. So, ito kasi yung standard natin eh, I E C standard eh. Pero pwede natin yung, pwede natin i-convert naman dun sa isa pang standard, yung sa A N S I. So, ah, balik tayo. Naglagay ako ng, ah, normally open to. Kuha ko ng normally closed na push button. So, normally closed push button muna ang ilalagay ko dito. Sir, anong nangyari? Bakit normally closed push button yung inuna natin? Para lahat ng, ano, ng contacts, pwede nating patayin ng normally closed push button. So, gawin natin, lagyan natin ng ano, lagyan natin ng normally open push button dito. Tapos, lagyan natin ng overload relay bago yung relay. So, yung overload relay natin, na normally closed contact na overload relay, nandito lang yan sa auxiliary. So, auxiliary, tapos normally closed push button, ay normally closed na, na ano, na, um, contact. Tapos, lalagyan lang natin ng ganyan. Sir, paano po natin mai-convert ito dun sa F one? Um, click mo lang yan, tapos may makikita ka dito na tag. Palitan mo lang siya ng, ng F. Tapos, may number dito, click one. So, magiging F one na yan, F one din yung nandito na tag. Parang pareho na siya. So, kung ito ay maa-activate, ito naman ay made-deactivate or mag-, mag-o-open as per the sequence niya. So, naglagay ako ng ganyan. Tapos, yung mag-, magiging control natin. So, ano yung, yung relay na yon is yung atin pong, yung atin pong coil. So, yung coil na yan, nandyan. Pwede nating i-shoot dyan sa kabila. Para lang din siyang electropneumatic kung mapapansin mo.
Tapos, itong K na to, yan yung magiging control nitong K M one. So, para gawin siya, pareho lang din yung, yung ano, yung process. Click mo lang yan, then tag, gawin mong K M, yun o, K M one. Sundin mo lang to, yan na yung magiging contact nitong relay na to o nung atin pong, um, coil. So, yung coil natin na to, kapag na-activate, this will be, ah, activated, mag, ah, ano na siya, magkakaroon na siya ng, ah, ng supply. So, lagyan natin siya ng auxiliary ulit from here, normally open contact, para naman mag, ano yung gagawin ko, para naman to mag-latch. So, ganyan lang yung magiging itsura niyan para dun sa inyong, um, wait lang, gawin natin siyang walang grid kasi medyo ma-, malabo. Nga pala sa settings, pwede nyong tanggalin, gawin mo siyang dark mode o kaya tanggalin natin yung grid. So, kapag ganyan na yung nagawa natin, wala nang grid dyan, pwede nyo na siyang gamitin. So, meron pa yatang natira dito. Delete na lang natin. So, ganyan yung magiging itsura ng power circuit nyo. Ganito yung magiging itsura ng control circuit nyo. Then, ang gagawin natin is kailangan tama yung tagging. Gawin natin siyang K M, K M one. So, same na yan. So, kapag plinay natin yan, para lang din tayong nagsisimulate, ito ay i-on lang natin kasi ito ay circuit breaker. Para siyang nag, para kang nagtaas ng circuit breaker dyan. Then, i-click lang natin yung, yung ating ito. So, yun yung magpa-power on dito sa ating motor. So, kapag gusto nating patayin, click lang natin to, babalik na ulit siya dun sa pagpat-, pagiging patay niya na, na ano, na, na, um, na simulation. So, patayin lang ulit natin tong circuit breaker para, um, virtually parang napatay natin yung supply f-, para dun sa ating pong, um, ah, downstreams na papuntang motor. So, okay po.